Mayor Jose Manalo, hindi lang sa pagpapakwela mahusay, kundi maging sa seryosong bagay. Ano nga kaya yun?
At huwag mong sasabihin wala kang pinag-aralan. Maaring hindi ka nakatapos ng pag-aaral, pero mayroon kang pinag-aralan.
Kapag narinig ang pangalang Jose Manalo, iisang bagay lang ang unang pumapasok sa isipan, kundi ang pagiging kwela at kalokohan. Lalo na't papartneran pa ni Wally Bayola. Subalit sa ngayon, kapag sinabing Jose Manalo, kasunod na papasok sa isipan ng mga netizen ay ang pagiging mayor niya sa Sugod Bahay. Dito lalong naging patok at pinag-usapan ang kakengkoyan ni Jose Manalo. Bukod sa tuwang hatid niya sa Sugod Bahay, ay dala din niya ang hatid na pag-asa at regalo para sa mga winner. Kaya naman, lalo siyang kinagigiliwan at inaabangan ng mga legit dabarkads. Subalit hindi lang ang pagbibiro at pagpapakwela ang kayang ibigay ni Mayor Jose Manalo, kundi ang mga seryosong payo at pagbibigay ng pag-asa sa mga kababayan natin. Bagamat sa simula ay puno ng kalokohan at pagbibiro ang kanyang sinasabi, sa dulo naman ng kanyang pagpapakwela ay naroon ang seryosong payo at pagbibigay ng pag-asa sa mga kababayan natin. Kaya nga narito ang ilan sa mga butil ng aral at payo ni Mayor Jose Manalo sa mga Sugod Bahay winner.
Importante, pasayahin natin yung mga magulang natin habang nabubuhay sila. Hindi yung kailan nawala niya, tsaka mo sasabihin mahal kita. Hanggang buhay ang tao, sabihin niyo na yung salitang mahal na mahal kita. At marami kang pamilyang natulungan bilang isang kasambahay.
Oo.
At diyan mo ang ginagawa para mabuhay mo yung pamilya mo. At huwag mong sasabihin wala kang pinag-aralan.
Opo.
Maaring hindi ka nakatapos ng pag-aaral, pero mayroon kang pinag-aralan. Dahil ang pag-aaral, ang katalinuhan, ang kabaitan, nakukuha sa loob ng tahanan.
Oo, salamat.
Importante kasi yung lingapin yung magulang. Nag-iisa lang yan. Wala nang kapalit yan. Sabi nga, natitiis nyo yung magulang nyo. Pero yung magulang nyo, never kayong titiisin yan kahit ano nangyayari. Kahit yung isusubo na lang yan, ibibigay pa sa inyong mga anak. Yun ang ginagawa.
God bless po.
Tuloy-tuloy mo lang yung pag-aalaga. Tuloy-tuloy mo lang yung pag-aalaga sa magulang mo dahil ikaw na lang inaasahan. Kung ano man yung hirap na nararamdaman mo ngayon, huwag mong isipin yun. Ang isipin mo, kailangan mo, ikaw mismo ang magdudugtong ng buhay nila. Hanggat magagawa mo ng paraan, alagaan sila, alagaan. At kung ano man ang kapalit, Huwag kang humiling. Ibibigay sa'yo lahat yan dahil mabuti kang anak.
Mga anak na sumusubaybay o nag-aalaga ng kanilang magulang kahit may pamilya sila. Ito yung anak mo. Pagdating ng oras, ikaw naman ang aalagaan niya. Sabi nga, kung ano yung ginawa mo sa anak mo, gagawin din sa'yo ng magiging anak mo pa. Halika.
Sa ating napakinggan, tunay namang may laman at katuturan ang mga sinasabi ni Mayor Jose Manalo. Kaya nga isang katangian ito ni Jose kung bakit mahal siya ng mga legit dabarkads. Bukod sa sayang hatid niya, ay naroon din ang pagbibigay ng word of wisdom at mga payo na nagbibigay ng gabay, pag-asa at inspirasyon sa mga kababayan natin.
Latest na news, latest na issue, latest na trend, basta latest, alamin natin dito sa Knows Mo Ba Tol?